And we talk about it because that is the essence of democracy. Walang GoodGovernance, walang demokrasya kung hindi nakakapagsalita ang mga tao kung ano yung ah, katotohanan na nakikita ng sarili nilang mata. In the hope na yung gobyerno makikinig. Kasi ganun dapat yun, di ba? May feedback ka dapat eh sa mga ginagawa mo. Para, number one, nako-correct mo yung sarili mo. Number two, responsive yung ginagawa mo. Number three, relevant siya ah, sa bayan kung ano yung ah, ginagawa mo. Pero, wala naman, hindi nagkukulang yung mga tao sa pagsasabi ha, kung ano yung mali. Nagkukulang yung administrasyon sa pagtugon doon sa mali.
Um, you mentioned earlier na narrative po ng mga anti-Sara Duterte, yung uh, that you are pro-China. But what exactly, ma'am, is your stand on this uh, continuing harassment by uh, Chinese uh, Coast Guard against our uh, well, Philippine vessels within Philippine uh, territory?
Yes, ma'am. My stand is, um, meron tayong arbitral award. Meron, nanalo na tayo doon. That is clear. Nakita yan ng buong mundo. And we need to assert that through diplomatic channels. Uupo. Because the harassment in the West Philippine Sea, it does not comprise the entire relationship natin uh, sa China. Meron naman tayong problema sa iba't ibang bansa, ma'am, eh. Hindi lang sa China. Pero ang ginagawa natin ay dinadaan natin sa Department of Foreign Affairs. Umuupo yan sila doon, pinag-uusapan nila yun ah, doon. So, yaan yung um, karapat dapat na gawin ng isang gobyerno kapag meron silang problema sa ibang bansa. Ah, hindi lang sa China. It has to go through the diplomatic channels. Pinag-uusapan yan. Hindi yan pinaglalabanan doon sa dagat.
Do you think, ma'am, uh, your father during his term as president was able to do this, uh, like, um, talagang panindigan yung arbitral ruling uh, na meron ng Pilipinas against China?
Hindi ko alam, ma'am, kung ano ang records ng Department of Foreign Affairs uh, at the time of the term of uh, President uh, Rodrigo Duterte from twenty sixteen uh, to twenty twenty-two. There should be some sort of records there.